Dahil sa mga napunang isiningit na probisyon at ilang proyekto, susuriin muna ng Pangulo ang panukalang twenty twenty-five national budget imbis na ituloy ang planong paglagda rito bukas. Gayunman, tiniyak niyang aaprubahan ang budget bago magbagong taon. Nakatutok si Ian Cruz.
Sa mabusising review na ginagawa ng Pangulo at ilang miyembro ng gabinete sa twenty twenty-five national budget, napansin daw ng Pangulo ang mga isiningit na probisyon sa mahigit anim na trilyong pisong budget sa susunod na taon.
Yung insertion na ginawa ay hindi naman kasama yon sa pro- sa budget request eh. So, papa, ano, ano ngayon yung mga yan? Kung talaga bang kailangan, baka yung iba kailangan, hindi naman kailangan, kailangan ba, pwedeng i-defer. I cannot give you the details yet because that was, um, uh, we are now, that is what we are doing. We are going through item by item, line by line, uh, to see what is uh, priority and what is not.
May napuna rin daw sila sa ilang proyektong nakapaloob sa proposed budget.
We are starting to see some project uh, proposals that do not have the appropriate, walang program of work, <laughs> hindi, hindi, walang appropriate na documentation, hindi maliwanag kung ano, saan pupunta ang pera. Kaya't yun ang liliwanagin natin.
Hindi pa pinipirmahan ng Pangulo ang bersyon ng budget na lumusot sa Bicameral Conference Committee matapos itong umani ng katakot-takot na batikos. Kabilang sa pinupuna ang pagbalik ng kontrobersyal na ayuda sa Kapos ang Kita Program o A K A P, ang zero subsidy sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth, pati na ang paglobo ng budget ng Department of Public Works and Highways o D P W H sa one point one trillion pesos kahit nakasaad sa konstitusyon na edukasyon dapat ang may pinakamataas na prioridad sa budget. Kaya lumutang ang suhestyong ibalik muli sa BICAM ang budget para maisaayos ito, pero hindi na raw ito pwedeng gawin.
Wala sa procedure yan. There is no procedure to return it to the BICAM. It's finished in Congress, tapos na. It's up to us now to look at the, uh, to look at the items and to see what are, uh, uh, what are appropriate, what are relevant, and what are the priorities.
Ayon sa Pangulo, hindi maiiwasang mag-veto siya sa ilang probisyon ng panukalang twenty twenty-five national budget para maging akma sa prioridad ng gobyerno ang magiging budget sa susunod na taon.
Maraming uh, nagbago from the, uh, from the budget request from the different departments. And we have to put it back in the same shape that we had first requested. Uh, so unfortunately, the, the, we are only left now, I am only left now with uh, the veto power. Uh, now it's up to us on how we Regain control of the spending program.
Bukas na sana nakatakda ang pagpirma ng Pangulo sa General Appropriations Act of twenty twenty-five. Pero kailangan pa raw ng oras para sa kanilang review. Gayunman, tiniyak ng Pangulo na malalagdaan ang budget bago sumapit ang bagong taon. Pagdating naman sa isyu ng kawalan ng subsidy ng PhilHealth sa national budget, tiniyak ng Pangulo walang dapat ipangamba ang publiko.
Ito ang guarantee ko. Napakasimple lang ang guarantee ko. Kahit may subsidy, kahit walang subsidy, kahit anong contribution, all of these issues, hindi mababawasan ang serbisyo ng PhilHealth.
Nasa Villamor Air Base kanina si Pangulong Bongbong Marcos para sa Change of Command at Retirement Ceremony ng Philippine Air Force, kung saan pinalitan ni Lieutenant General Arthur Cordura ang nagretirong si Lieutenant General Stephen Parreño bilang Commanding General ng Air Force.
Our exclusive economic zone.
Naghahanda na rin daw ang Pangulo sa pagdiriwang ng Kapaskuhan na planong magpunta sa Baguio at Ilocos.